Ito yung video na sinasabi ng DICT at NBI na fake. Pero bago pa magkaroon ng examination, nagdeklara na si Secretary Abalos at Secretary Gibo na fake. Hindi ko alam kung kailan sila naging experts ng audio recording. So pwede ba, let us show first Maharlika's Exhibit A to prove that the president is a drug user. Okay? Ready, set, go! Courtesy of Maharlika Bodjakera TV.
Share, share!
Ngayon naman, ang gagawin natin, merong, ano ba tawag dyan? Computer app na ang tawag ay Deepware. Ang Deepware can identify deepfake. Ang deepfake is a product of artificial intelligence. So gagamitin natin ngayon itong programa ng Deepware. Popoy, can you flash now Deepware? And can you put now the same footage that we saw into Deepware? At hayaan natin na yung app ang magsabi kung merong AI or wala. Okay? Deepware. Okay? I-paste na yung video. Ayan. Okay.
Model results.
Yan. Oh. Suspicious.
Lamiya siya feeling, oy.
May finding na ba?
Yes.
Na anong finding? Pakibasa nga, Banji. Ikaw ang bumasa.
No deep fake detection.
Basahin mo, basahin mo.
It's not fake detection.
Avatarify, no deep fake detection, 0%.
Mga kaibigan, sang-ayon sa Deepware, no deepfake detected, 0%. According to Avatarify. According to Deepware, no deepfake detected, 34%. Mga kaibigan, hindi po fake ang pulburon video.
Okay? Ano po ang laban dyan dun sa mga picture-picture na kinumpir nila at yung sa expert opinion ni Gibo at saka ni Secretary Abalos na nakabase po sa tenga? Ito po is technology at work. Ulitin ko po, Avatarify, no deepfake detected, 0%. Deepware, no deepfake detected, 34%. Sino ngayon ang paniniwalaan natin? Ang disinterested na computer app o mga taong gobyerno na dumidepensa sa nakaupong presidente? I leave you to judge.